Gandang araw po sa inyong lahat. Ako si Joey na muling nag-aanyaya sa inyong samahan akong magnilay sa salita ng Diyos. Tara na, sa landas ng pag-asa. Ang ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay hango sa Aklat ni San Lucas, Kabanata labimpito, talata labing-isa hanggang labinsiyam. Gusto ko pong itanong sa inyo kasi itong nakaraang dalawang buwan, maraming mga bagay ang nakakatakot na naganap. Yung magnitude six point nine na lindol sa Cebu na nasundan ng isang napakatinding, uh, bagyo, pag-ulan at pagbaha. At kasama ka ba dun sa mga natakot nito lang weekend noong paparating ang supposedly isang super typhoon, mas malakas pa sa Yolanda? Marami sa atin ang natakot, marami sa atin ang nagdasal, marami sa atin ang tumawag kay Jesus at sinabing, Jesus, kaawaan mo kami. Ganun din ang kwento sa ating ebanghelyo. Habang naglalakbay si Jesus, nakita siya ng sampung ketongin. At lahat sila ay nagmakaawa at tumawag sa kanya, Jesus, maawa ka sa amin. Nang sila'y makita ni Jesus, ang sinabi lang sa kanila ay, humayo kayo at magpa-check kayo sa pare. Nung sila ay uh, naglalakad na patungo sa pare, napansin nila na unti-unti silang gumaling. At yung isa sa kanila, yung Samaritano, ibig sabihin foreigner, hindi nila kapwa Hudyo, na napansin niyang gumagaling ang kanyang ketong, siya'y nagbalik, tumakbo, nanikluhod at halos humalik sa paanan ni Jesus, punong-puno ng pagpapasalamat. Tayong lahat, nung nabasag ang bagyo, ang dami natin nakitang post sa social media, salamat Sierra Madre. No? Yung iba naman sinabi, ay alam ko naman talagang babasagin ng kabundukan ang malakas na bagyo. Marami rin naman na nagsabing, thank you Lord. Pero paano tayo magpasalamat? Kagaya ba nung Samaritano? Na nung mapansin niyang gumagaling siya, siya'y tumakbo, nagsisisigaw, nagpupuri, at punong-puno ng pagpapasalamat. Mga kaibigan at mga kapatid, baka ito isang magandang paalala sa atin. Maganda sigurong pag-isipan natin sa lahat ng biyaya, pagliligtas, himala na ginagawa ng Panginoon upang tayo tulungan at iligtas. Paano tayo magpasalamat?
Kung ikaw ay na-touch ng muling maikling um, pagninilay na ito, samahan mo kaming maging boses ng pag-asa at uh, i-like ang Landas ng Pag-asa sa Facebook, ikalat sa buong social media, ipamalita ang mabuting salita upang lahat tayo ay uh, magbalik loob, magnilay at mag-isip. At ang tanong ko sa inyo, paano ka nga ba magpasalamat kay Jesus? Muli, ako po si Joey at pagpalain nawa kayo ng ating amang mapagmahal. God bless you!